Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinumpirma ni Cristy Fermin na matagal nang hiwalay sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. "Paninindigan naming tatlo na matagal na silang hiwalay," pahayag ni Cristy sa kanyang programa na Showbiz Now Na, kasama nina Romel Chika at Wendell Alvarez ngayong Lunes ng hapon, ikalabing walo ng Disyembre. Nagpasabog din si Cristy tungkol sa pagsusumbong ni Annabelle Rama sa Philippine Drug Enforcement Authority o PDEA. Ayon umano sa isa niyang source.
Naaalarma ako.
Hmm.
Hindi kaya ang pagpunta ni Tita Annabelle Rama sa PDEA ay may koneksyon sa mga isyong ito? Yung sobrang kapayatan, di ba?
Ay, oo nga, oo, mm.
Wala tayong tinutukoy ah, pero may mga nagbagong anyo nitong mga huling araw, di ba?
Ay wala, oo.
Yung sobrang payat na payat, yung sobrang mapaggawa ng mga issue na pinagpipistahan ng publiko, di ba?
Mm. Oo.
Hindi kaya may koneksyon yon? Bakit? Ano yung mga pangalan at sino-sino yung mga pangalan na pinalista ni Tita Annabelle para tugay-gaya ng PDEA?
Oo nga.
Sige. Ang hindi naalagaan ng panig ni Sarah, yung mga pinaalis nilang kasambahay.
Mm. Ah, yun.
Alam naman natin, sabihin man natin na mahigpit ang magulang, di ba? Eh paano yung mga kasambahay, yung driver, pinaalis ninyo, sa palagay nyo ba, hindi sila magsasalita tungkol sa tunay nilang nasaksihan?
Mm.
Naniniwala ang tatlo na itong isyu sa PDEA ay kasama sa mga gustong sabihin ni Annabelle. Pero pinigilan na nga itong magsalita ng kanilang abogado. Ito kayang isyu ng PDEA ay related sa hiwalayang Richard at Sarah? Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.